Grabe yung hangin kagabi, guys. Dito muna ako sa kusina mag-duty. Oh my God. <laughs> Hindi nakapaghugas kasi malamig. Sobrang lamig kagabi.
Araw ng Miyerkules nga to guys, ito yung signal number two yung ating area dahil sa bagyong Kristine. Ito nga't pagkagising, dumiretso ako dito sa kusina kasi hindi ako nakapaghugas kagabi kasi malamig nga. Habang si mama naman ay pumunta saglit sa palengke kasi may bibilhin daw siya. Pagkadating nga niya, ito ngayon nabungad sa akin. May binili siyang saging at saka itong balanghoy o kamuting kahoy. Medyo maganda pa nga panahon yan pero may signal number two tayo. Alam mo yung pag umuulan tapos masamang panahon, ang sarap lang talaga kumain ng mga ganito. Ganito yung madalas kainin sa probinsya, yung kamuting kahoy, ginagataan minsan. Minsan naman nilalaga lang siya. Maya-maya nga inaisipan ko guys na gamitin itong aking stand na ring light. Tapos may phone holder siya. Ito nga yung madalas ko gamitin kapag may event ako, nagpipicture, ganun, video. Ito nga't pinatayo ko siya at inassemble ko na yung kanyang ibang parts. Kasi magagamit ko siya sa pagbabablog-vlog. Mahirap kasi yung cellphone na nakalagay lang kung saan saan, pinapatong kumbaga. At nang ma-assemble ko nga itong aking stand, ay kumuha na ako ng aking damit. Maliligo muna ako bago magsimula ng aming araw. Ito nga at pagkatapos maligo at agad na rin ako nagsuklay. Nagsaing na nga agad ako niyan guys ng para tanghalian at hapunan. Ito nga pala ang uulamin namin ngayon, yung dinaing ni mama na matinik na isda. Buti na nga lang at nakabili si mama nito bago pa man nagsimula ang bagyo. Kasi nga ito yung madalas ko sabihin kay mama, dapat mag-imbak tayo sa freezer kahit papano. Yung magluto ng maramihan or mag-marinate, ilalagay lang sa freezer.
Maulan, maulan pa yan. Anong mukbang mo, ma?
Mukbang buwan.
Ang buwad.
Ulan.
Grabe guys, ganyan kalakas ang ulan simula umaga hanggang nagtanghali. Ito nga't kakatapos lang namin kumain. Ito naman si mama ay nagready na ng pangmerienda. Lulutuin na daw niya yung kamuting kahoy. May konting niyog nga siya doon natira sa paglalangisan sana niya. Yun ang gagawin daw niya. Igagata niya. Ito nga't sinasalang na ang kamuting kahoy. Mga bandang alas tres nga ito nagkakape na kami. At saka itong kamuting kahoy na niluto ni mama.
Bandang hapon, ito na naman yung kaganapan sa bagyo. Grabe, sabay na ng hangin. Yung kagabi ay panay hangin lang talaga siya guys. Sobrang lakas ng hangin na halos tatangayin na yung bubong namin. Maririnig mo kasi. Pero wala siyang ulan. Kaninang umaga naman, sobrang lakas ng ulan. Pero walang hangin. Ngayon nga ito't nagsabay na talaga siya. Ito na yung pinaka-landfall ng bagyo. Kung nakikita nyo, medyo mabaha, pero hindi po talaga yan ganun kalalim. Talampakan lang po yan. O, sobrang talampakan. Ganyan lang lagi yung. Ito yung Martes ng gabi guys. Alas sais pa lang yan siya, ganyan kalakas yung hangin. Kailangan na namin magsara. Ayan o, kung nakikita nyo, ganyan po. Grabe, sobrang lakas ng hangin. Buong magdamag po ganyan yung weather. Yung tipong hindi ka makakatulog kasi maingay yung bubong. Parang tatangay ng hangin. <laughs> Ay nako, first time ko nga makaranas ng ganito dito sa Pinas. Yung ganyan, oh, oh. Kung hindi matibay ang bubong, wala. Tuloy pa rin talaga.
Umihi si Tuti. Ako lang magkape, hindi na ikaw. Hindi magkape ka. Kape at balangoy. Ah, pinatay namin yung ilaw doon. Kasi naaanuhan siya ng tubig. Tapos naglagay lang ako ng ilaw dyan.
Dahil sa sobrang lakas ng hangin at ulan nga guys, tumutulo yung bandang gitna ng bubong namin. Kaya nga dito si mama napapasindi na lang talaga ng kandila.